Ayan oo. Punong-puno mga kabosing, ang lalaki. Ayan. Oh. Ay, hook.
Dito ah.
Hindi siya tinamaan ng ano. Hindi siya nahuli, natamaan lang siya nasabitan sa ano. Oo, good size mga kabosing. Yun, nalaglag na naman. <laughs> Wow, laki mga kabosing. Nalaglag pa yung isa. Yun. Double hook din tayo mga kabosing. <laughs> Lagyan mo natin doon. Oh. Taka mga picture natin eh. Mark. Marika. Pakita ba? Sabitan lang.
Bossing, laki oh, nasabitan lang siya oh. Sa sobrang dami.
Welcome back to my YouTube channel mga kabosing. Good morning naman mga kabosing. So dito lang kayo numakmak. Yon, kahapon pala naka ano lang kami. Tatlong kilo lang.
Morning!
<laughs> Medyo matumal kahapon. Pero okay na yun, tatlong kilo isang oras. Isang isa't kalahati, ganun. So ganoon din tayo mga kabosing, may isa't kalahati pa rin tayo. So yan, mag-set up muna kami at marami pa kami hindi natatalpak ang order. Apat na kilo pa lang yun nandun. twenty-eight kilos pa yung order namin mga kabosing. So bukas kami hahataw ng hapon kasi Sabado.
Sabado.
Pag hapon, uh, alauna kami.
Yun yung ma maghapon na labas.
Alauna hanggang mga four, four thirty, ganun. So update ko kayo mga kabosing. Bye-bye! Yan mga kabosing, so nakaset up na kami ni Makmak. Yan, first drop. Ang lamig dito, grabe. twelve degrees.
Ohoy!
Ay, double hook, nalaglag.
Triple hook! Triple hook! Tulos, master.
May daw na, no?
Malakas yung agos niya mga kabosing, hindi mahuli ng isda yung ano. <laughs> Nahabol-habol nila, ang dami. Ah, laglag mga kabosing, one down. Tapos muna natin. Yun, at laglag ulit tayo mga kabosing, lakas ng hangin. <laughs> Baka bumagsak yung camera natin.
Ay.
Oh.
Oo. Dito.
Ay, non-hook.
Dito. Come.
Ay. Yun, double hook si Makmak. Tayo non-hook. Pain muna tayo mga kabosing. Post ulit. Ayun, laglag ulit tayo mga kabosing. Hindi siya tinamaan ng ano. Ay, hindi siya nahuli, natamaan lang siya nasabitan sa ano. Oo, good size mga kabosing. Arya ulit tayo para i-double hook si Makmak. Laglag nga lang yung isa. Eh, sabit patuloy.
Set.
Malit mga kabosing, release natin.
Yan, drop ulit tayo. Yun, nalaglag na naman. <laughs> Puro good size mga kabosing.
Sabay.
Oo, pati si Makmak oh, dire-diretso. Yun, drop ulit tayo mga kabosing. Sabit naman mga kabosing pero malaki siya. Ano? Oh, good size na to mga kabosing, native eh. Yun, drop ulit tayo mga kabosing.
<laughs> Blessed.
Wow, laki mga kabosing. Nalaglag pa yung isa. Yun. Double hook din tayo mga kabosing. <laughs> Lagyan mo natin doon. Oh. Taka Mak, picture tayo eh, Mak. Talaga. Yan mga kabosing, drop ulit tayo.
Maliit. <laughs> Ayun, ang bilis mga kabosing, di ba? Nandito lang tayo sa taas, pinapanood lang natin sila. Pain tayo. Nice. Dito pala sa taas yung mais nyo, umakyat. Sayang pa to. Yan, so drop ulit tayo mga kabosing.
Ano yun? Mas. Ha? Ano?
Sinabit niya mga kabosing. <laughs> Yung dito, oh. Yung sa ilalim, ang lalaki nila, oh. Diyan, oh. Oh, ang dami nila, oh. Sumabit dun sa ano, nung pagkakagat niya.
Ito ganun.
Iniikot dun sa, ayun, magalaw pa, oh. Tingnan natin mga kabosing, siniswerte nga naman. <laughs> Sabit pa. Update ko yung mamaya mga kabosing. Pakita ba, sabitan lang.
Bossing, laki oh, nasabitan lang siya oh. Sa sobrang dami.
Yun mga kabosing, nadala na tayo. So, drop ulit tayo.
Ngayon mga kabosing, oh, kakapatay ko pa lang. <laughs> Kasabit. Laglag ulit. So, umaya ulit. So yun mga kabosing, update tayo sa huli natin. Yo, Mac, fifteen minutes pa lang tayo, fifteen minutes. Oy! <laughs> May isang kilo na rin mga kabosing. So yun mga kabosing, hanggang dito na lang muna tayo. Update ko kayo mamaya pag ano, kung gaano karami yung huli natin. So, punta muna tayo sa live. Live tayo mga kabosing.
One eternity later.
Yan mga kabosing, so uuwi na kami ng Makmak. Yan, so update natin na sa huli natin. Binitbit <laughs> naman na natin. Update to sa huli natin. Ayaw ipakita ni Makmak.
Ay, ito.
Ayan oo. Punong-puno mga kabosing, ang lalaki. Ayan. So yun, babay na mga kabosing. Susunod ulit. Woohoo! Mga kabosing, kakauwi lang namin ni Makmak. Tingnan natin yung huli natin. Dami. Hindi makita kaya doon eh. Oh. Hmm, talunan na. Ah, mm, harvest. Mm.
Ken! Ken! Ken, ba?
Harvest mga kabosing. Hmm. Wow. Pero good size mga kabosing yan. So yun mga kabosing, salamat nga pala sa mga nanonood. Ah, pakisupport mo din yung live natin mga kabosing, dun yung full video niya. Kasi mga isang oras at kalahating oras yun.
Ay, ay, ay,
So yun. Ang dito si Makmak, uh, yung alaga niya, ano. <laughs> So dito na tayo mga kabosing. Salamat. Salamat ng marami.